Bridgestone mga idol. Bridgestone!
Magandang bakbakan, si Pogi versus Spoiled mga idol. Si Spoiled number nine. Eto mga idol, si Spoiled mga idol. Spoiled mga idol, si Spoiled. Spoiled versus Pogi mga boss. Eto mga idol, si Pogi. Pogi ng Tagulod mga idol. Pogi versus Spoiled mga idol. Magandang bakbakan to. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan. Ayan mga idol. Oh. Si Pogi ng Tagulod mga boss versus Spoiled. Ah, kung makakabawi ba mga idol si Pogi o madadali na naman mga idol ni Spoiled. Pogi versus Spoiled mga idol. Next race na po mga idol yung kay Bridgestone, Urbanito at Super Parak mga boss. Kaya ito mga idol, sa lahat ng mga viewers natin dyan mga idol, pagpasensya nyo na sobrang init po mga idol. Inangat na mga idol yung kwadra. Go na yan, bakbaka na. Ayan mga idol, ganda ng laban mga idol. Sino na una? Si Spoiled mga idol ang nauna. Naglaglag ng bomba mga idol si Spoiled. Spoiled Pogi, Spoiled Pogi. Bumunot na si Pogi. Pogi Spoiled, naglaglag ng bomba si Spoiled mga idol. Spoiled Pogi, Spoiled Pogi mga idol. Si Spoiled Pogi, Spoiled Pogi, Spoiled Pogi. Nagpapakiramdaman. Bumabulot si Pogi, bumabulot si Pogi, bumabulot si Pogi, bumabulot si Pogi. Ayun! Nadali na mga idol. Nadali na ni Pogi ng Tagulod si Spoiled mga idol. Napakaganda ng bakbakan mga idol. Dito lang po yan mga idol sa may barangay Candating, Arayat, Pampanga. Si Pogi win mga idol. Yan na nga ba ang sinasabi ko mga idol, na magtiyaga-tiyaga lang kayo sa lahat ng fans ni Pogi. At babalik din po siya mga idol sa larangan ng karera. Ito naman mga idol si Pogi. Pogi, kamusta na Pogi? Di ba tama ang sabi ko sa inyo mga idol, na makakabalik yan si Pogi mga idol. Joeboy A I Idol.
Three, two, one, let's go!